Yan, yo guys, another day, another tukod na naman kami sa planta. At syempre mga katasyo, umagang umaga ay napakasobrang init na naman. Kaya nga tayo ay mga katasyo ay nakahubad. Yan, syempre mga katasyo, today is Friday mga katasyo. May 3 po ngayon sa buwan po ng maraming piyesta mga katasyo.
Bahala ka sa buhay mo.
At syempre mga katasyo, wala pong pinagbago. Eh naman po tayo syempre sa unit natin o truck. At ayan na nga mga katasyo, kagigising lang po natin yan.
Magaling kang kupal ka.
Syempre, kitang-kita nyo naman sa itsura ko mga katasyo. At syempre mga katasyo, tignan natin yung mga kasamahan natin. Ayan, si Kadi doon ng Mabura. Syempre mga katasyo, yung pahinante natin. At ayan po isang helper natin. Syempre, kagigising lang din mga katasyo, mukhang nag-aabang na sila ng kape. Kaya syempre mga katasyo, ano pa gagawin natin? At syempre, shoutout po kay Ernesto Taparan Jr., na ating kabady at ka-vlogger. Ayan nga mga katasyo, at medyo nahihiya pa pakita ang kanyang mukha ni kabady Ernesto Taparan mga katasyo. Ayan po yung ating kabady mga katasyo, nagpakita na nga po sa camera. At syempre mga katasyo, ayan nga po yung unit niya. At syempre mga katasyo, isang mainit po na umaga, kaya lahat po kami rito ay nakahubad talaga. Syempre mga katasyo, nasaan ba kami lugar? Syempre sa planta na naman, sa paradahan na naman mga katasyo. Ayan, another tukod, another serye na naman mga katasyo sa buhay truck driver at buhay planta. Ayan mga katasyo. Ayan nga po yung ating unit mga katasyo. At syempre mga katasyo, ayan yung ating mga kapilahan ng mga taga Batangas mga katasyo. Ayan po yung lugar namin. Ayan, syempre mga katasyo, fast forward, ano pa ba gagawin? Ayan, mag-init na ng tubig na mainit. At para makapagkape, syempre, may sinaing na rin mga katasyo. Yan, syempre guys, another day, another serye na naman sa biyahe mga katasyo. Panibagong araw at panibagong vlog po tayo. Ayan, let's go! Ayan mga katasyo, isang umagang maganda po ngayon mga katasyo. At syempre, talagang maganda po yung umaga natin ngayon. Paano nga hindi gaganda yung mga katasyo? Eh binigyan po tayo ng bagong, bagong electric fan mga katasyo. Ayan! Syempre mga katasyo, palaban po sa mainit na panahon. At syempre, ayan nga mga katasyo, yung karton ng ating electric fan na bago mga katasyo, na galing po syempre sa ating boss o amo. Yan, shout out po. Salamat po sa mabilisang pag-action mga katasyo. Kasi nga po ay sobrang init po ngayon ng panahon talaga mga katasyo. Ayan, syempre mga katasyo, in-install na po natin yan. Talaga naman, in-install. In-English pa talaga mga katasyo. Ayan mga katasyo, gumagawa po tayo ng kabitan yan mga katasyo para hindi po maalog sa truck. At syempre mga katasyo, ingatan po natin. At paano pa ba gagawin natin yan mga katasyo? Syempre kumuha tayo ng goma at baka may kumuha pa ng iba. Ayan. Ayan na nga po, ginupit-gupit ko na po yung goma para po mga katasyo eh.
Yung pan eh, ikabit natin sa may taas, syempre mga katasyo. Ayan. Gupitin natin yung mga goma mga katasyo at baka gupitin pa ng iba. Yan, yo, kaya nga po sobrang init ng panahon ngayon mga katasyo, kinakailangan may electric fan tayo dahil din man po aircon yung truck natin. What? At syempre nga mga katasyo, ano pa ba gagawin natin? Tara, let's go, samahan nyo ako sa paggawa o sa paggupit ng mga goma. Ayan, ayan po syempre mga katasyo, yung ating goma. Ginupit-gupit, taling maliit syempre mga katasyo. At ayan na nga po, nilagyan ko po ng alambre at para nga po may magsilbing hook sa kanyang, syempre sa unahan at sa hulihan mga katasyo. Ayan. Ganyan po yung ating ginagawa mga katasyo para nga po yung ating katawan ay maging hawahan ngayon mga katasyo sa biyahe. Ayan, syempre mga katasyo, itali na nga po natin, baka tali pa ng iba. Syempre mga katasyo, yung ating pagtali kinakailangan ay mahigpit. Higpitan po natin yung talit baka hindi siya bumitaw mga katasyo, katulad po ng pag-ibig natin sa ating mga kinakasama o minamahal mga katasyo. Iyan, may pahugot pa talaga si Tazyo TV mga katasyo. At ayan na nga mga katasyo, unang banat syempre, unang buhol at syempre, tawanan po natin at samahan po natin ng ngiti syempre. Ayan, syempre, camera reveal, ayan na mga katasyo syempre. Na-install na nga po natin syempre yung electric fan. Ayan mga katasyo, dyan po natin siya ikakabit mga katasyo at para po hindi nasisipa ng ating helper. Alam niyo naman po yung mga helper natin mga katasyo, pag po halimbawa na inaantok na hindi po inaasahan na minsan nasisipa yung electric fan. At syempre mga katasyo, ayan na nga, kumaagat labi pa talaga si Tazyo TV mga katasyo. Ayan nga po mga katasyo, sa haba-haba ng posisyon. Eh ayan na nga po't nagawa na yung ating pan. Naikabit ko ng isang, syempre isang goma na inipit ko riyan mga katasyo sa may itaas po ng ating unit. Ayan. Syempre mga katasyo, test mic, test mic. Ayan, testingin na nga po natin yung ating electric fan, baka testingin pa ng iba. At ayan na nga mga katasyo, parang sobrang haba ng kable niya kaya gagawan po natin ng paraan. What? At syempre nga mga katasyo, iyan po yung magsisilbi natin mamayang panlaban sa init sa biyahe mga katasyo. Iya. Siyempre mga katasyo, okay na. Ayan, umaandar na rin mga katasyo at okay naman pala yung pagkakagawa natin. Kaya lang mga katasyo, yun yung pinaka-wire niya masyadong mahaba. Kaya syempre mga katasyo, gagawa natin ng paraan. Isip-isip din pagka may time, Tazyo TV. At ayan na nga mga katasyo, ininstall ko na, inipit ko po yung wire sa may gilid at baka iipit pa ng iba. Ayan. Siyempre nga mga katasyo, pagka mahaba yung wire, gagawan po natin ng paraan yan.
Dahil tayo po ang may utak at hindi yung electric fan. Siyempre tayo na may tuloy-tuloy lang sa pag-install ng ating electric fan mga katasyo. Siyempre, shout out nga po pala sa aking mga truck driver na kasama at saka truck helper. Siyempre, mga katasyo, iyan. Ganyan po tayo mga katasyo, medyo mahirap din mag-install. At kasi nga po, ihahanap natin siya ng para hindi makagipit o hindi siya sasayaw-sayaw o para ba siya nakabitin mga katasyo na pagka tumatakbo eh. Galaw ng galaw na parang nakakailang sa pagmamaneho. At syempre nga mga katasyo, nangalay yung paa ko kaya minabuti ko na lumipat naman ako ng pwesto para hindi nangangalay yung paa mga katasyo. Nakakapangalay yung paa mga katasyo pagka naipit. At para bang mga katasyo na namamanhid na yung aking paa. Ayan nga mga katasyo, na-install ko na. At syempre mga katasyo, tingnan nyo naman oh. Kitang-kita nyo naman yung aking hirap sa pag-install ng electric fan na yan. Ayan. Nilagay nga natin sa may cellphone holder ko mga katasyo na ginagamit ko po yan sa pagbablog ko. Syempre okay na mga katasyo. Ayan. Yun. Salamat po sa pagsama mga katasyo. At ayan na mga katasyo, na-install na nga po yung ating electric fan. At syempre mga katasyo, ano pa pa gagawin? Test mic, test mic uli. At ating po testingin yung ating electric fan. Grabe at pambihira talaga init ng panahon ngayon mga katasyo. Kitang-kita nyo naman, nagmamantika na yung mukha ko. Akala mo crispy pata talaga mga katasyo. Ayan, pinaandar ko na nga yung electric fan at baka paandarin pa ng iba. Tignan nyo naman yung pawis ni Tazyo TV mga katasyo, talagang tagaktak na. Alay, pambihira talaga. Naging Batanggenyo na yata si Tazyo TV. Ayan po syempre mga katasyo, napakalaking bagay po na may electric fan sa truck mga katasyo. Kaya nagpapasalamat po ako syempre sa aming bossing at madam sa pagbigay po ng electric fan mga katasyo. Na kahit nga po electric fan lang mga katasyo, napakalaking bagay po. Lalong lalo na po sa mainit na panahon syempre mga katasyo. Ayan. Big shout out po syempre sa lahat po ng mga truck driver na agay natin na lumalaban po sa hamon ng buhay araw-araw syempre mga katasyo. At sa sobrang init po syempre mga katasyo, huwag pong kakalimutang magdala ng tubig na malamig na may yelo syempre mga katasyo. At syempre mga katasyo, ayan na, bumaba na tayo sa truck syempre. At sorry na po natin yung hiniram natin na gunting at baka mamaya eh mawala mga katasyo, eh meron pa naman tayong sakit na kalimot. Ayan. Tapos mga katasyo, yung mga natirang goma syempre, itabi po natin at magagamit po natin yan kapag po kailangan natin ng tali syempre mga katasyo.
At ayan na nga mga katasyo, syempre, tapos na tayo mag-install. At syempre, balik na tayo sa truck. Mga katasyo, syempre punas tayo. Linisin na rin natin yung unit natin, syempre, kasi nga inaalikabukan kanina pagkakakabit natin ng electric fan mga katasyo. Ayan. Ganyan po ang ginagawa natin mga katasyo kapag po hindi pa tayo umaalis o pupunta sa planta o sa biyahe mga katasyo. Ayan. Pero mga katasyo, yung truck po natin na yan eh. Este truck pala ni Bossing eh. Kargado na po yan mga katasyo. Nag-aantay lang po tayo ng hudyat kung saan po tayo pababiyahin o dadalhin ng ating checker. Syempre mga katasyo, kaya punas-punas muna pag may time. Tanggal alikabok mga katasyo para hindi masakit sa ilong. Yan, shout out po sa lahat syempre. At ala pa po yung ating helper. Tayo naman eh, punas-punas lang sa manibela at sa dashboard na inaapakan ng ating mabubuting helper mga katasyo. Ayan na nga po mga katasyo. Nauhaw na si Tazyo TV. Uminom muna po tayo syempre mga katasyo at sumusobra na naman po ang init ng panahon ngayon mga katasyo. Ayan. Ayan po yung aking baon ng tumbler. Syempre, shout out po sa tumbler ko mga katasyo. Yan po yung araw-araw natin kasama. At eto na nga mga guys, syempre fast forward po. Ere na po tayo ngayon sa ating dideliveran mga katasyo. Walang pinagbago't walang iba mga katasyo kundi rito yan sa may second floor sa may Caoayan, Bulacan. At ayan na nga po mga katasyo, pinakbakan na po ng ating mga helper. At syempre mga katasyo, hindi ko na na-video yung buong pangyayari. Kasi nga po mga katasyo, inantok tayo at nakatulog. Ayan po mga katasyo, syempre si Tazyo TV, shout out. Syempre, happy Friday po sa lahat mga katasyo. Yan yo, ayan po yung buhay ng truck driver tsaka helper mga katasyo na araw-araw mahamon sa buhay mga katasyo. Let's go! At ayan na nga mga katasyo, fast forward na ulit. Napagod, syempre nagpahinga ang ating mga helper mga katasyo. Ayan. Ganyan po kahirap yung kanilang trabaho. Syempre mga katasyo, kaya po kinakailangan yung ating mga helper ay hindi hinahadali. At syempre mga katasyo, yan nga, nabidyohan ko yung si Kuya Pong na talaga namang matagal na dito sa may Senti na nagtatrabaho mga katasyo, eh, pero kayang-kaya pa rin niyang bumuhat. At syempre mga katasyo, eh na, yung ating helper na napagod na rin. Ang sabi ko eh, pwede naman kayo magpahinga, hindi naman hadalian yan syempre mga katasyo. Ayan.
Magaling kang kupal ka.
At syempre mga katasyo, salamat po sa pagsama sa araw-araw natin vlog mga katasyo. Buhay truck driver, buhay truck helper mga katasyo. Ayan po yung buhay namin talaga. Maraming maraming salamat po at subscribe na po sa channel po natin.